Asim. Kain, kain tayo mga boss. What's up mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong vlog. So, biyahe na naman ulit tayo. Biyahe lang ng biyahe. Para kumita. Meron na tayong first booking mga boss. Tandang Sora to Project eight, sixty-four pesos. Ang oras na nga pala, twelve eighteen mga boss ng tanghali. Tanghaling tanghali na talaga. Sabado ngayon mga boss ha, October twelve. Daily vlogs yan. <laughs> Daily vlogs eh, no? Daily vlogs na tayo para masubaybayan lahat ng galaw natin, lahat ng mga diskarte, pakita. Meron tayong original na kanta mamaya. Original na kanta, original na beat. Gawa yan ni AeronBravo. Shout out kay Aaron na from Palawan. Mamaya pag may ano tayo, ay scene tayo na lalagyan natin ng background music. Paparinig ko sa inyo mamaya ang malupit na sounds natin. Dito na ako sa first booking natin, number eighteen, Percon. Dito lang to sa amin, malapit eh.
Oo, isang libo yun, kaya mga, siguro mga limang kilo yun.
Sir?
Hello, sir.
Sir, Lalamove sir, dito na ako sa eighteen sa may arko, sir.
Ah, sir, hindi ka ba pwede pumasok sa ano, sa loob ng arko?
Ano po?
Hindi, hindi po ba kayo pwede pumasok sa loob ng arko?
Papasok po. Saan po ba rito, sir? Kayo po ba yung pick up?
Sa arko pa. Opo, pakapasok na po kayo sa arko, tapos then pagpusong nyo, may arko dyan sa kaliwa. Pasok po kayo, tapos kanan po. Tapos dire-diretso na lang po yun.
Sige, wait lang, bossing ha.
Ah, para para sa po, pakita ka na lang ng ano, bayad kung sa'yo.
Pagpasok, kakaliwa pa sa isang arko, boss.
Opo, tapos pagpasok niyo po, kaliwa po kayo. Ay, pagpasok niyo po, kanan po kayo.
Kanan. Dito sa Morning Star, boss. Morning Star.
Opo, sa Morning Star yan, Morning Star. Diretso mo lang to, Morning Star. Boss.
Tapos, sa dulo kayo, bossing. Ay.
O, pasok.
Magkano? Magkano yan?
Ha? five hundred.
<laughs> two hundred na benta sa'yo, five hundred na sa akin eh.
Ha? Hindi, two hundred nga doon sa kanya eh.
two hundred sa akin.
Ano ito?
Benta, benta. Original yan.
Ano? Ano ito?
Kunin mo na.
Ha?
Kunin mo na yan.
Hindi, pinabebenta nga sa akin eh.
Mura na yan. <laughs> Eh, binababenta.
Oo.
Ah, timbangan, boss. Buksan ko lang, boss.
Eh, mag-ano yun, lilipat kami.
Hmm.
Babawas ko muna ako.
Doon na to babayaran, kuya?
Ah,
Doon na. Okay na mga boss, item pick up dito sa Percon. Uy! Opo, umaambon na. Item natin, timbangan mga boss. Tandang Sora, Percon, papunta na ang Project eight, sixty-four pesos. Tatakbo tayo dyan ng four point one kilometers. Tara, samahan niyo ako sa biyahe ko na to. Sana di lumakas ang ulan. Let's go! Po. sixty-four pesos. Okay na ma'am, dito na po. sixty-four pesos. sixty-four thirty-six. Thank you. Tara, at tayo another booking. Maambon pa rin. Umulan mga boss, sumilong muna ako. Tapos kain muna ng mani. Nigel, sir.
Sa Tamban, Novaliches.
Oo.
Ay sa ano, Talipapa.
Talipapa. Ulam, sir.
Ulam, ulam. Thank you.
Doon na, doon na.
Doon na lang babayaran pa.
Okay po. Salamat. Okay na, item pick up. Ulam ang ating item. Papuntang Baysa, going to Talipapa. sixty-one pesos. Tapos tatakbo tayo dyan ng three point four. Let's G. Sir. P one. Salamat. Opya. Thank you po. sixty-five. Tip tayo na four pesos. All good. Up tayo ulit ng another booking. Talipapa, Tandang Sora. fifty-five pesos. Yon. Ayos. Tara, kapin natin. Let's go.
Ang bakante.
Dalawa te. Bell Cruz.
Kay Daniel dala vlogs, dito marami kang pwedeng matutunan.
Ah, let's go.
Kay Daniel Dala Vlog, realidad sa kalsada ang mga eksena.
Item pick up mga bot. two point seven kilometers sa punta Tandang Sora.
Kay Daniel Dala Vlog, bawat biyahe may katumbas na istorya.
Let's go! Woo!
Kay Daniel dala vlogs, ang madiskarteng rider dito mo makikita. Usapang rider at mga diskarte, always grind, bawal dito ang maarte.
Salamat. King Bokyaw, let's go! Woo!
Alikabok at init, halos di na maindo, basta't mahatid lang namin ang inyong paninda.
Tayo tayo ng booking. Dito tayo sa ilalim ng puno ng Lala Tree.
Kahit anong klase pwede mong ilagay, basta merong P I P nakasabay.
Tayo muna tayo mani. Mani. Mani kayo dyan, mani.
Lahat ay gagawin para sa aking pamilya. Hirap at panganib sa kalsada di alintana, laging lumalaban ng patas at pareha. Galing sa marangal bawat barya at kita.
Ito na po pay.
Pagod, hirap, lahat ay sakripisyo, basta't mabigay lang ng tama aming serbisyo.
Okay na po. Thank you, sir.
Salamat sa suporta, mahal kong taga-subaybay. Kayo ang dahilan kaya't ganado sa buhay. Kay Daniel dala vlogs, dito marami kang pwedeng matutunan.
<laughs> At nakakuha ko agad, oh. Ito.
Kay Daniel Dala Vlog, realidad sa kalsada ang mga eksena.
Tandang Sora, Pasong Tamo.
Kay Daniel dala vlogs, bawat biyahe may katumbas na istorya. Kay Daniel dala vlogs, ang madiskarteng rider dito mo makikita.
Ang kalaban natin, umulan pa. Woo! Apo.
Kukunin, may kukunin, pina, may pinapakuha siya. Ganon?
Papunta sa Pasong Tamo sa Maplewood State.
Ah, sa may Philand?
Kayo po yung natawagan ko, six four zero.
Mm.
Opo.
Yun yun, Nika, no? Pangalan ng ano.
Sige po. Tapos siya na magbabayad ng ano, ma'am.
Mm.
Salamat. Okay na mga boss, item pick up na tayo. Isang paper bag, Tandang Sora to Pasong Tamo, fifty-five pesos. Hindi na masyadong malakas ang ulan, umaambo na lang. Pero tuloy pa rin ang biyahe para kumita. Let's go! Thank you, boss. Tayo na other booking. Tao po. Pick up po, Lalamove. Yung order ni Evelyn.
Hindi na ako pumasok kasi basa ako eh. Sama na kayo dyan. Doon na bayad po.
Opo.
Salamat. Thank you.
Salamat po.
Item pick up mga boss. Congressional, papuntang Tandang Sora lang to. Always malalapit lang tayo mga chong. Uy, magas na yung tubig sa kapote ko. Ayun lang oh. two point one kilometers mga boss. Para sa halagang fifty-one pesos. Tara. Let's fire. Salamat po. Thank you po. Ayun na mga boss. fifty-one, naging sixty-one pesos. May tip tayo na ten pesos. Tapos nakakuha agad ako ng booking. Ito, Tandang Sora, Tandang Sora. Pick upin natin. Yeah, let's go!
Ah.
Hindi sumasagot yung ano ko. Sa'yo na yan.
Bakit?
Hindi sumasagot yung ano ko eh.
Pasahero mo?
Yung pick up ko rito, hindi sumasagot.
Ah. Sige na. Utang to ah. Sige, Daniel.
Ah, sige na, sige na. Ingat, ingat. Okay na mga boss, nakakuha na tayo ng booking. Tandang Sora, papunta ng Project eight. Yung nakuha ko kanina, hindi makontak na naman yung ano, yung, yung pick up. So, kumuha na lang ulit ako ng panibagong booking. Bahala na lang sila, kontakin ako pag ano, pag ready na sila magpa-pick up. Maaraw, umuulan mga boss. Pero tuloy lang. Tara. Let's go. Ah! Kuya, seventy-two. Ay, salamat. Thank you. Salamat po. Opo, lahat na po. Thank you po. Tip twenty-eight. Up tayo booking.
May order number
Ito. five six five zero one.
Cake.
Anong klaseng cake yan, ma'am?
Cake for pets po.
Ah, cake for pets. Di naman maselan, ma'am.
Frozen naman po yung cake.
Okay, sige.
Pa-fill out na lang po. Name niyo po tapos contact number.
Okay.
Kunin ko lang po yung card.
Okay po. Daniel Padilla.
Bawal lang po siyang mataob or madaganan.
Okay po. Doon na payment, ma'am, sa ano. Salamat. Item pick up tayo, mga boss, mga chong.
Oh. Hindi na. Ay.
Thank you.
Good.
Minus five, then make a U-turn at David Salon Congressional.
Okay na mga boss. Uulan pa rin. eighty-one pesos para sa Bahay Toro, Talipapa. Di pa rin nakakancel yung isa oh. Tandang Sora, Tandang Sora, forty-nine. Pag di pa rin nakancel yan, simula mamaya ako na magka-cancel. Pero pag pangit ang rating, ay, susi ko. Patay. No. Iwanan ko susi. Paps, pick up. Iwanan ko yung susi sa lamesa. Patay. Bakit? Iwanan ko yung ano. Ayun no. <laughs> Yawes. Ano ka? Vlog pa more. Paano to aandar kung walang susi? <laughs> Tara. Let's go, Talipapa. Woo!
Kay Daniel dala vlog. Realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay Daniel dala vlog.
eighty-one. Ay, okay na ma'am.
Bawat biyahe may katumbas na istorya.
Thank you po. Salamat.
Kay
eighty-one pesos. Binigay na sa atin ni ma'am ano, one hundred. Good. All goods. Tuloy na to yung booking natin. Ay, yung <laughs> tip natin. Tara. At tayo ng another booking. Fire!
Bagay, kasya lahat yan sa motor kahit sabay-sabay, kahit anong klase pwede mong ilagay. Basta merong T I P nakasabay, lahat ay gagawin para sa aking pamilya. Hirap at panganib sa kalsada di alintana, laging lumalaban ng patas at pareha.
Pandesal na may hotdog.
Galing sa marangal bawat barya at kita, Pagod, hirap, lahat ay sakripisyo. Basta't mabigay lang ng tama aming serbisyo. Salamat sa suporta, mahal kong taga-subaybay. Kayo ang dahilan kaya't ganado sa buhay. Kay Daniel Dala Vlog, dito marami kang pwedeng matutunan. Kay Daniel Dala Vlog, realidad sa kalsada Kay Daniel Dala
Diyan sa ano, Tadansora.
Magkakalapit na pala tayo. Ako, Caloocan base lang eh.
<laughs>
Sabi ko sa meron pang ano, nagbo-vlog yata to boss ah.
Ha? Wala, ano lang yan, safety lang yan.
Nagbo-vlog to boss ah. Magkano bili mo sa ganyan mo boss?
Ha?
Minsan gusto ko mag-try, magkano yung bili mo sa ganito mo sa GoPro mo?
twenty-two K ito eh.
Ha?
May kawayan, may ano, <laughs> two fifty lang yan.
Gusto ko rin ganyan eh, parang safety rin eh. Kasi minsan pag nahuhuli ako, minsan mali-mali manghuli.
twenty-two K ito eh, sa akin eh.
Tayo mga dinadaanan ko, maliliit makikipot na daan.
Mali manghuli, mali, ma, minsan may mali nang huli.
Umuhuli?
Oo, minsan mali nang huli. Siyempre hindi ka na makakapalag eh.
Ay, oo, yung
Oh, baka panoorin mo yung vlog ko, may sticker ako dito eh.
Sabi na nagbablog to eh. <laughs> May ganyan boss eh.
<laughs>
sticker naman yan, Pap.
Sabi sa'yo boss eh.
Oh. Malay mo, ha, makilala mo ako, mapanood mo yung vlog ko, no, Paps, no?
Sabi na ako boss, nagbablog to boss, may kanina, may camera eh.
Oh. Ah, Paps, oh.
Daniel ah, ah Daniel Dala Vlog.
Pap, ride safe.
Tiga dito ka.
Daniel Pad Daniel Padilla Vlogs.
Daniel Padilla no.
<laughs>
Nasubukan ko man na mag, ano, mag-prank ng mga customer. Sinusubukan ko kahit wala akong camera pero mabait pala sila eh, no.
Hindi, maganda rin content kasi to.
Sinusubukan ko ano.
Pagka malakas na yung ano mo, pwede ka rin kumita sa ganyan, di ba, Pap?
Oo.
Oh.
Kumikita ka na?
Sir, wala akong barya.
Ay, wala, malaki na yung ano mo.
<laughs>
Ha?
Malakas na yung ano.
<laughs>
Meron na, ay malakas na rin to.
Ha?
Ilang subscriber ka na rin?
Magsi seven thousand.
Oh, pwede na boss. Ah, ah, na, na, konti na lang boss ah.
<laughs>
Shout out ko si ano.
Mag-comment ka nga sa ano, baka bukas ko pa ito i-upload eh.
Sige, Paps. Ride safe.
Ingat.
Ingat.
Ingat boss. Ikaw, malayo pa.
<laughs> Okay na mga boss, item pick up na tayo. Dito sa lagi ko napipick upan yung gamot ata to. Talipapa, Bahay Toro, seventy pesos. Shoutout sa dalawa natin tropa kanina na na-meet natin sa pick up. Hindi na natin natanong yung mga pangalan eh, pero mapapanood naman nila ito. Comment na lang mga paps pag napanood nyo tong video natin. So tara, biyahe na, let's go! Hey Ma'am Jen.
Bayad na po.
Apo be, picture ako na lang ma'am. Salamat. Thank you. Okay na. Whew. Di pa rin nakakancel yung ano. <laughs> Tadansora, Tadansora, forty-nine pesos.
Eh, laban lang. Wala naman trabahong madali eh. Emote muna habang bumababa eh. So, goods na to. Bali, aalis kami. Uwi na ako mga boss. Goods na tong booking namin. Ay, booking ko. Nakailan na ba ako? Kakain kasi kami sa labas eh. four sixty-seven pa lang. Pero may mga padagdag yan, mga tips. Siguro mga limandaan mahigit. Bagay, anong oras na rin naman ako nagsimula? Alas dose pasado na yun. Anong oras pa lang, ano eh. five thirteen. So, mga five hours tayong bumiyahe. O wala pa. So, uwi na ako. Balita ko na lang kayo mga boss. Sama namin kayo sa aming, ano, sa aming date. Tapos, susunduin ko rin yung anak ko dun sa, sa trabaho ng nanay ko kasi ano, nagpaiwan dun. Tapos, diretso kami ng ano, ng S M. Doon kami kakain. So, tara, balita ko na kayo mamaya. Let's go!
Abono. Matik yun. Kailangan magbigay naman siya ng tip, di ba? Hindi na ako naman pala.
Minsan, pati ano, hindi, kahit tip, wala eh. <laughs> Okay na, Chip.
Kailangan diskarte lang talaga raw, di ba?
Oo. Baka kasi mabali pag malapit lang to, Chip.
Kuha ka pa ng isang booking.
Diyan lang sa Culiat.
Sus!
<laughs> Thank you, Chip.
Ayos, sige. May account naman ako niyan, pero di ko pa alam masyado diskarte. Di ako nakakapag-double booking. Di ko alam ang diskarte.
Ah, pag double book, kailangan medyo malayo-layo.
<laughs>
Kunwari, mga San Juan, Mandaluyong, Makati, para isang ano.
Oo. Alos magkaisang dikit na gano'n na.
Oo.
Tama.
Pagka kukuha ng mala, pagka kukuha ng pag ganun.
Oo.
Pagka kukuha ng Pasig, tapos kukuha ka ng ano, Manila.
Gano'n. Ay, oo, talo sa gasolina.
Gaganon ka nun. Oo.
Kailangan kung madadaanan mo lang.
Oo, yung isang way lang.
Tama ba di? Salamat ulit.
Okay, Chip. Okay na mga boss, item pick up tayo. Bahay Toro to Culiat, abono ng eight twenty-five para sa acrylic design. So, ginagabi, ginagabi, pero gusto pa rin kum kumota ngayong gabi. <laughs> Ah, tara, let's go! Bali, kumuha muna ulit ako ng booking mga boss. Kasi medyo nag-adjust ng oras, maya-maya na raw kami kumain kasi maaga-aga pa. So, bakbak muna tayo ng bakbak para kumita. Para may pambiling bigas mamaya. Let's go! Woo! Andito ba si Marian Rivera?
Hindi, ako lang to, si Kathy Castor.
<laughs> <laughs> Ma'am Cathy po.
Ganun tumingin at walang artista.
<laughs> Magkano yung three, ay three. eight hundred twenty-five plus one hundred nine.
Mahal mo na, ang mahal naman.
Mahal yung ano nila, ma'am eh.
Patingin.
eight twenty-five plus, hindi yung ano yun, yung item.
Pick up lang yun eh. Asan yung resibo?
Plus one oh nine.
Ba't binili mo?
Opo, binayaran ko dun.
Ba't mo binayaran?
Bakit?
Asan yung resibo? May delivery fee. Paano pag wala akong pera?
Ay, yun lang. Wala yung resi-, walang resibo eh. Wala eh.
Yung resibo dapat.
Walang binigay sa akin si kuya eh, yung nagbigay sa akin dun eh.
Hello?
Walang binigay sa akin yung resibo, ma'am eh. Paano yan?
Yung pera ko.
Da- Dami pa eh.
Sukli.
Give the change, ma'am.
Eh, kala ko yun.
sixty-six pesos.
<laughs> Asan yung receipt? Wala yung resibo. Wala.
Ito pala.
Wala. Mm-mm.
Salamat.
Akala ko din eh. <laughs> Kano lahat to, kuya?
Po, sixty-six, ma'am.
Sige, bye-bye. Thanks.
Thank you.
Walang artista dito, ako lang.
Thank you po. <laughs> Okay na mga boss, drop na. Dito tayo sa Script Studio, G M A. Meron pala dito yan sa ano, sa Culiat. Ngayon lang ako nakadeliver ha. Thank you, Chip. So tara, goods na to mga boss. Para bukas na lang, bawi na lang ulit bukas. Kakain muna kami. Yun. five hundred fifty-four pesos. All good. Tapos yung mga tip natin. So aabot to ng mga six hundred mahigit para sa five hours mahigit na biyahe kay Lalamove. So balita ko lang kayo mamaya. Let's go!
Asim.
Wow, sarap.
Diba?
Ito pala yan.
Lagay ako.
Kain, kain tayo mga boss.
Sarap ng alamang.
Kay Daniel Dala Vlog, dito marami kang pwedeng matutunan. Kay Daniel Dala Vlog. Realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay Daniel Dala Vlog. Bawat biyahe may katumbas na istorya. Kay Daniel Dala Vlog. Ang madiskarteng rider dito mo makikita. Usapang rider at mga diskarte, always grind, bawal dito ang maarte. Alikabok at init, halos di na maindo. Basta't mahatid lang namin ang inyong paninda. Para sa papeles o kahit anong bagay, kasya lahat yan sa motor kahit sabay-sabay.
Price natin siya.
Kahit anong klase pwede mong ilagay, basta merong T I P nakasabay.
Mi, ano yun? Alam mo.
Lahat ay gagawin para sa aking pamilya. Hirap at panganib sa kalsada di alintana. Laging lumalaban na patas ang pareha. Galing sa marangal bawat barya at kita. Pagod, hirap, lahat ay sakripisyo. Basta't mabigay lang ng tama aming serbisyo. Salamat sa suporta, mahal ko taga-subaybay.
Kay Daniel na mamaya pa.
Kayo ang dahilan kaya't ganado sa buhay. Kay Daniel Dala Vlog, dito marami kang pwedeng matutunan. Kay Daniel Dala Vlog, realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay